Hello mga peeps, this is Nathan once again. For today's video, pag-uusapan natin ang limang natatanging katangian ng isang Leo. Ang mga taong ipinanganak mula sa ilalim ng zodiac sign na Leo ay ang mga mula hanggang Hunyo 23 hanggang Agosto 22 ay kilala sa kanilang mga natatanging katangian. Narito ang lima sa natatanging katangian ng isang Leo. Una, ang Leo ay matapang at mapangahas. Ang Leo ay kilala sa kanilang pagiging matapang at mapangahas. Sila ay hindi natatakot na magpakita ng kanilang opinyon at kanilang mga saloobin. Pangalawa, ang Leo ay kilala sa kanilang pagiging maarte at malakas na pagkatao. Sila ay mahilig sa atensyon at mahal na mahal nila ang kanilang mga minamahal, lalong-lalo na ang kanilang mga sarili. Pangatlo, ang Leo ay kilala sa kanilang pagiging matapat at loyal. Nakikilala ang mga Leo sa kanilang pagiging loyal at katapatan. Sila ay mahal na mahal ng kanilang mga kaibigan at pamilya. Pang-apat, ang Leo ay imahinatibo at kreatibo. Ang mga Leo ay kilala sa kanilang pagiging creative. Sila ay mahilig sa sining, musika, at iba pang mga gawain papakita ng kanilang kredibilidad at kreatibidad. Panglima, ang mga Leo ay kilala sa kanilang pagiging matapat, matatag, at mapag-ambisyon. Sila ay hindi basta-basta sumusuko sa anumang hamon at patuloy na nagtatrabaho upang maabot ang kanilang mga pangarap. Ikaw, ano bang iyong zodiac sign? Tara, mag-comment na sa baba para pag-usapan natin.